Biyahe ni Koy T V. Uy, maganda po ito ha. Oy, mga kababayan ko. Ako. Eto na. Mga kababayan, ito pag-usapan lang natin, daanan lang natin to ha. Kasi napapanahon tong news na to. Ayan, okay. Hindi man ako yung uh, unang naglabas nito, pero uh, sabihan ko na kayo mga kababayan ko na meron pong mananagot. <laughs> Meron pong mananagot na matalinhagang uh, sumasahod ng isang milyon na reporter. Maganda po ito mga kapatid. Anyway, oy, oy, teka lang. Ang laki ah. Ayan. Ano nangyari? Ayan. Ganda ng damit ko, no? Local market. Ano, mga kababayan ko. Eto na. Para wala nang pag-usapan. O, ayan ha. Mahilig itong aso ni Trinidad. Eh, ganyan. Ganyan naman kayo eh. Wala na kayong masabi sa akin. O, sulitin nyo na lahat. Sulitin na, nagbabalik na po ang boses ko. Sulitin nyo na lahat. Tatawanan ko kayong lahat ngayon. <laughs> Diyos ko. Diyos ko, yari ito. Yari si, ano, oy, Tito J, anong ginagagawa mo sa buhay mo? Di ba? Teka, ayusin natin. Teka lang, ha, teka lang. Ayusin ko, ha. O, anong ginagawa mo sa buhay mo, Tito J? <laughs> Ay, ginagawa mo sa buhay mo, Tito J. Ang ayos-ayos naman ng vlog mo dati, tapos ngayon, yari ka. Dapat inayos mo na lang. Hello po sa inyo dyan. O, si Basher natin, unang-unang nag-comment. Hello sa iyo. O, Conde uh, ng Quezon City. O, yan ha. Ma'am Mary Ann Bilbat, Ma'am Chi, Ma'am Rezeline, O G, O G and Edna Apostol. Delia Terosario, hello po sa Florena Silverio and Marilyn R S. O, hello po sa inyo dyan. Live stream po ako. Okay. Hmm. Eh, naantay, ba't inaantay, ba't inaantay ng mga subscriber ko yung banat ko kay Jay Sonza? Eh, totoo lang naman kasi tayo, no? Totoo lang tayo. Pasensya ka na, ha, Jay Sonza, Tito Jay, ha? Kasi nirerespeto kita, pero syempre, ganun pa man, may, may mali kang sinabi. Yung mali mo, itatama natin para hindi na pamarisan. Di ba, Jay? Di ba, Tito Jay? Mahirap yung ganun, Tito Jay Sonza, na hindi ka sisitahin porke matanda ka. Ay, hindi pe pwede sa amin dito yun. Kahit matanda ka, kakalat ka ng fake news, nang pagpaparatang ka ng hindi tama sa ibang tao, eh, dapat kang uh, uh, i-debunk.
O, di ba? Mga kababayan ko, ito po ah, short live streaming lang naman po to mga kababayan ko, itong ginagawa natin. Nais ko lang pong ibigay sa inyo. Sabi po dito mga kababayan ko ha, pagkatapos po ng hearing ng Quadcom kanina, mga kababayan ko, at uh, alam ko na ang mga kapatid po nating iglesia ay uh, naghahanda po mga kababayan. Naghahanda po ng isang uh, pagtitipon, no, pagtitipon upang pagpapakita ng uh, pagtutol nila sa impeachment. Ayan na po mga kababayan, impeachment, mga kapatid. Subalit, mga kababayan ko, sa mga kaibigan natin dyan, meron pong uh, meron pong isang uh, taga-suporta si uh, Inday Sara na nag-splok. Okay, nag-splok ha, makinig kayo, nag-splok. Nagkalat. Nagkalat, nagkalat. Nagkalat na naman po ng isang uh, balita, mga kababayan ko, na patungkol po dito sa iglesia. Mga kababayan ko, I N C, I N C ako, wala akong balita sa local namin. O ayan ha, mga kababayan ko, Jeremy Fernandez. Ito po, sabi po dito mga kababayan ko, yung mga kapatid po nating iglesia nanonood po dyan sa, sa atin, sa inyo. Ito po, ako po, mariin ko pong tinututulan itong si Jay Sonza. No? Ako po, ako po, ako po galing din sa simbahan ng iglesia. No? Ako po galing din sa simbahan ng iglesia. Ngunit ako po ay uh, hindi po tiwalag, ngunit ako po ay uh, lumabas. No, tinatawag na lamig, no? Hindi po ako na, hindi po ako tiwalag ha. Ako po ay lamig lamang. Oh. No, M S, madalang sumamba kung tawagin. Oh, ayan ha, para malaman po nila. Itong si Jay Sonza, panahin ko na po to. Sa pagkakaalam ko po, nung ako po'y uh, iglesia, mariin po tinututulan ng tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo ang uh, patungkol na ma-involve sa pera ang mga miyembro. Bawal nga pong umutang sa iglesia sa iglesia eh. Kasi ayaw nilang ano eh. Uh, wala pong ano eh, wala pong uh, wala pong ganon. Wala pong circular. Maraming salamat Ma'am Lorena Silverio. 'Di ba? Wala pong ganon. Wala pong uh, ayaw po ng kapatid na Eduardo na ma-involve po tayo sa pera, mga kababayan ko. Ngunit ako po'y nasasaktan. Hindi po sa dahil na uh, naging iglesia po tayo, hindi po sa dahil na tayo po'y pinagtatanggol lang na, natin si Pangulong Bongbong Marcos, ako po'y nasasaktan sa mga ginagawa po ng mga D D S na kahit po ang iglesia ay nadadamay.
Ito po ang aking stand. No matter what happened, ako po'y naniniwala sa ginagawa po ng ating kapatid na Eduardo na meron pong, meron pong paggigitna at pagiging isang, uh, pagiging isang uh, mga tao. Bagkos, sabi ko nga po sa inyo, nakuha ko po kagad ang gustong mangyari na iglesia na gumitna sa lahat ng bagay. Hindi ko po matatanggap yung sinabi po niya dito, mga kababayan ko. May sinabi po si Jay Sonza na hindi ko po natang matatanggap. Papabasa ko po sa inyo, mga kababayan, ha. Papabasa ko sa inyo. Sabi po nito ni Jay Sonza, three hours ago, kalat na kalat na ngayon sa ginaganap na Malacanang Fellowship, ipina-, ipinagyabang umano ni Missus Liza Marcos na sa mga bisitang Congress people na kanya kayang-kaya niyang bayaran ang Iglesia ni Cristo I N C para huwag ituloy ang nakatakdang rally versus impeachment, mga kababayan ko. Si Jay Sonza po ang nagsabi niyan, ha, mga kababayan ko. Ayan, nakita nyo. Ganyan po kagarapal ang D D S na ito. Unang-una ho sa lahat, ako po'y naniniwala na hindi po, hindi po nababayaran ng iglesia sapagkat ang iglesia po ay mayaman. Uunahin ko na ho sa inyo, ha, napakayaman ho ng iglesia. Hindi ho nababayaran ng pera at ang pagkatao ng mga miyembro ng iglesia. Unahin ko na ho sa inyo, sapagkat ang iglesia ay marunong ho makipagkaisa sa tagapamahalang pangkalahatan. Yan ho hindi nakikita ng iba. Kaya ako yung sinasabi ni Jay Sonza na nababayaran ho ang iglesia, isa po itong malaking kasinungalingan. Isa po itong malaking kalokohan na ginagawa ni Jay Sonza. Sa tingin nyo ho, mga kababayan ko, sa lahat po na iglesia dito, yung mga rally ho ninyo kay De Lima, nung panahon na nagrally ho kay De Lima sa D O J na pinapatawag ho ang tagapamahalang pangkalahatan, mga kababayan ko, may binayaran ba? Mga kababayan ko? Wala po. Wala pong binayaran ni isang tao. Noong kami po pumupunta sa mga uh, pamamahayag, pa sa mga rally, sa mga ano, wala akong binibigay ni singko. Bagkus nakikipagkaisa ho kami. Pero itong paratang ni Jay Sonza ay hindi ko katang, hindi ko katanggap-tanggap ito na ang iglesia daw ho ay binabayaran. Mga kababayan ko, na pinapakalat niya. I'm calling the attention sa ating uh, executive minister Nawa po sana ipansinin nyo at sitahin nyo po itong mga tao na to. Sapagkat inaakusahan na po ang iglesia nito. Alam niyo ho mga kababayan ko, naknakan ho ng sinungaling ito si Jay Sonza. Ako tahasan ko sinasabi to, nasaksakan ng sinungaling. Mga kababayan ko, dapat pong idemanda na yan. Sapagkat nagkakalat po, imagine niyo, paano, paano, paano mangyayaring babayaran ng iglesia? Gusto niya bang palabasin in front of many Pilipino na iglesia ay nababayaran? Gusto niya bang palabasin in front of a thousand uh, viewers, subscribers ng, uh, ng television ng iglesia? Ang iglesia nababayaran? Walang dignity? Ganun ba gusto nila palabasin, mga kababayan ko? Kaya nasabi ni Jay Sonza, mga kababayan ko, sa kanyang post, mga kapatid, na iglesia daw po ay kayang-kaya daw bayaran ni First Lady Liza. Mga kababayan ko, abay puro paninira na po ang ginagawa nito sa lahat, mga kababayan ko. Eh hindi na ako nagtataka kung bakit natanggal po ito sa G M A seven. Eh, hindi na po ako nagtataka, mga kababayan ko, natanggal ho ito sa telebisyon. Diba? Eh sapagkat napakalaking kasinungalingan po nito. Abay, itataya ko ho ang aking sa, ang itataya ko ho ang aking pagkatao kapag napatunayan ni Jay Sonza na bayad, nagbabayad ng nagbabayad sila sa iglesia. Kapag ang iglesia nagbaba, pag, pag ang iglesia nababayaran. Abay, hindi hindi ho hindi ho makakaliwang grupo ang iglesia. Ay, wag niyo, wag uh, Jay Sonza, wag mong idadamay. Basta may ma-post ka lang, may mapagkaperahan ka lang sa social media, dadawit mo na. Hindi ko hindi ko papayag ng ganon. Napamahal din ho sa akin ng mga tao na yan at wala ho ako nakikitang masama sa ginagawa nilang paglilingkod sa Diyos. Kaya wag niyo hong sasabihin na binabayaran ng iglesia. Uh, unang-una sa lahat, hindi kaya hindi, hindi niyo hindi niyo kailangan bayaran ng iglesia para suportahan kayo. Sapagkat, tandaan mo to, Tito Jay, ah, mayaman ang iglesia. Kita naman sa mga kapilya. 'Di ba? Kita naman sa mga kapilya. Hindi na natin kailangan magmalaki, magmayabang, makipagmatapangan sa iba. Kitang-kita nyo naman sa laki ng kapilya at loob ng kapilya. 'Di ba? Modernong moderno. Kailangan pa bang magpabayad ng iglesia para lang magrally, Jay Sonza? Ganun ba yon? Kaya po sa lahat ng mga tao nanonood sa atin, alam nyo na, napakalaking uh, impostor nito ni Jay Sonza sa loob ng social media. Hindi, ako dinidibang kita ngayon because may tama, may tama tayo. Ito pa, oh, sabi mo pa dito. O, babasahin natin. Oh. Oh, ipinagyabang umano ni Missus Marcos na ang sa mga sa mga congressman na kayang-kaya niyang bayaran ang iglesia. Jay Sonza, eh, buti andun ka pala. Buti nalaman mong ando doon, buti nalaman mo ando doon ka pala, no?
Eh, ni tumapak nga sa palasyo eh, hindi ka pa nga nakakatapak. Buti na buti nakapag-post ka at nalaman mo. No? Nakapag-post pa si Jay Sonza kasi si Jay Sonza nauna pa sa latest chismis. Di ba? Nauna ka pa sa pagpapakalat ng mga misinformation. Di ba? Oh, tama ba tayo mga kababayan ko? Eh, nauna pa sa pagpapakalat ng disinformation tong tao na to. Kaya nasabi niya mga kababayan na kaya po nasabi nitong tao na to mga kababayan ko na ang iglesia daw ay nababayaran. Oh. Eh kung eto sa mga subscriber natin, sa mga iglesia po na nandito. Oh, sige po. Naniniwala ba kayo na ang iglesia daw po ay nababayaran? Sabi daw po ni Jay Sonza dito. Oh. Sige nga po. Naniniwala ba kayo? Ay yung mga D D S, lumabas kayo ngayon. Lumabas kayo ngayon. Kasi baka pag, uh, baka mamaya, ma, eto, baka marinig tayo ng ating tagapamahalang pangkalahatan na mahal na Eduardo V. Manalo, eh baka iurong yung pagtulong sa inyo pag ganyan. Di ba? Klarong-klaro ang sinasabi ni Jay Sonza. Ayan, no? This is accusing the uh, I N C ay nababayaran. Ayan, no, klarong-klaro. Page ni Jay Sonza yan. Oh, ipinagyabang umano ni Missus Liza Marcos sa mga bisitang Congress people na kayang kaya niyang bayaran ang Iglesia ni Cristo. Sa makatuwid, malinaw na sinabi ni Sonza na ang iglesia nababayaran. Anong kailangan kong klaruhin dito, kapatid? Di ba? Jay Sonza accusing the I N C na binabayaran para magrally. Ganyan ang pagkakaintindi. Ngayon, mga kababayan ko, anong masasagot ni Sonza dito, mga kababayan? Oh, eto na eh. Di ba? Like I said, paulit-ulit akong nagsabi sa inyo na ang iglesia ay gumigitna sa dalawang tangkeng nagbabanggaan, which is Bongbong and Sara, mga kababayan. Gumigitna sila because they want peace, they want uh, uh, magandang gobyerno, mga kababayan ko. Eto, wala tayong magagawa. Pilit na dinadivert, dinadivert ni Jay Sonza yung ano eh, yung uh, storya nito. Kaso nga lang, mga kababayan ko, ang ending, eh inakusahan pa ang iglesia.
Mga kababayan. Oh. Di ba? Oh, ngayon, sabi pa niya dito, para to, para huwag nang ituloy ang nakatakdang rally versus impeachment. Alam nyo, mga kababayan, hindi na ako magtataka kung kayo-kayo dyan, kung, kung kayo-kayo nga dyan sa maisog eh. Di ba? Yung sinasabi nyo maisog. Sa totoo lang ha, sa totoo lang ha, kung ang tao nasa simpatya nyo, tingnan nyo sasabihin ko ha. May papakita ako sa inyo, mga kababayan ko. Papakita ko sa inyo. Di ba? Papakita ko to sa mga sa mga ta sa mga ano, mga bayaran ng iglesia. Ay, bayaran ng ano, bayaran ng uh, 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 D D S. Sorry, ah, not I N C. Tingnan nyo to.
Galing ngayon.
O, ayan.
Natin.
Nakikita nyo ba mga D D S kung ano itsura ninyo?
Ito na. This is it. <laughs> Huwag ka papasok dyan, ha?
Ha?
Wala maisip dito. Ay, ito. Ito.
Oh.
Diretso ka na. May mga maisog, oh. Ano mga maisog?
Nakita nyo ba sarili nyo dyan, mga D D S? Ha? Ayan kayo, oh. Wala na nga halos sumasama sa inyo. Di ba? Wala nang gustong sumama sa mga rally ninyo. Tapos ngayon, magmamalaki pa yung uh, hukluban ninyong uh, matandang vlogger na dating radio announcer na pati ang iglesia binabayaran. O, di ba? May naniniwala pa ba dyan? Puro kasinung pasinungalingan yan. Yun na nga eh, Ma'am Lori Silver, Lorena Silverio eh. Di ba? O. Yan ang totoo. Alam mo, kayong mga D D S dyan, wala na kayo eh. Isa lang itong patunay. O, so, um, ito pa, ito pa. Sige, mga kababayan ko. Pag ang iglesia hindi na tuloy mag-rally, tawanan ko itong mga to. Tatawanan ko tong mga to, mga kababayan ko. Kasi mga kababayan ko, yung impeachment ni Inday, nakalatag na. Yung gusto, yung uh, impeachment ni Inday ngayon, mga kababayan ko, nakalatag na. Saan kaya dadamputin tong mga D D S na to? Saan kaya dadamputin tong mga hinayupak na to? Abay, aabangan ko yan.
Oh. Aabangan, aabangan ko talaga na, aabangan ko talaga na maging tae itong mga to, mga kababayan ko. Kasi mas mapapatunayan natin, di ba? O, sabi dito ni Alex Maga, Maga Marasigan, hindi kayang bayaran ng I N C ang hirap ng mga D D S. Lagi nilang bayad kasi alam nila sila ay totoong bayaran. O, di ba? Mga D D S talaga, mga bayaran talaga yung mga D D S na yan. Alam naman natin nun eh. Kasi sabi ko nga sa inyo, di ba? Pupunta lang dun sa rally, mga kababayan ko, pupunta lang dun sa rally, mga kapatid, eh, kailangan may two hundred pesos pa. O, di ba? Eh, wag na, wag nang pansinin niya, matandang bungal na yan. Eh, yun na nga ang problema eh. Kaso nga lang, nakakasakit ng damdamin ng mga kapatid nating I N C. Di ba? Ang ayos-ayos eh. Ang ayos-ayos ng pamamahala, ang ayos-ayos ng ginagawa ng kapatid na Eduardo. Tapos gagawin nila, mga kababayan ko, sasabihan nilang bayaran. Ay, ba, hindi kami, hindi, pa, hindi rin ako papayag noon because some of my family and relatives was an I N C. Di ba? Oh. Mula pa sa kap-, mula pa sa kapatid na Eraño Manalo. Tapos sasabihin nila, bayaran, nababayaran ng I N C. Eh, hindi pa pwede yun. Eh, hindi, hindi, hindi papayag ang ano, hindi papayag ang ano. Kapag, uh, kapag hindi ko pinagtanggol, kapag hindi ko pinagtanggol ng, uh, ang, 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 uh, iglesia, eh parang tinakwil, parang tinakwil ko yung mga kamag-anak ko iglesia. Di ba? Parang sinasabi ko na sinasabi ni Jason, sana nababayaran yung aming, uh, yung, uh, mga kapamilya ko. Hindi pa pwede yun. Because galing din ako dyan, alam ko na hindi nababayaran. Kaya pinabubulaanan ko si Jay Sonza eh. Kaya pinabubulaanan ko itong matanda na to, mga kababayan ko. No? Kaya pinabubulaanan ko yung sinasabi niya na ang iglesia daw nababayaran. Kaya daw bayaran. Ito, may maliwanag naman na sinabi ni Jay Sonza. Ayan, no? Oh. Oh. Bayaran ang iglesia. Kayang-kayang bayaran ang iglesia. Yan, no? From Jay Sonza. Malinaw naman po yan, mga kababayan ko. Diba? Malinaw naman po yan. At klarong-klaro naman po yan, mga kababayan, na talagang inaakusahan nito ni Jay Sonza. Sana nga po ay mapanagot itong mga to dahil sobra na po sa panghahamak. Lalong-lalo na sa pangalan ng iglesia. 'Di ba? Hindi ata hindi hindi ata nabayaran yung mga miyembro lang ata ang uh, katuking kulang nila. Nako, ha. Dapat na dapat nang tanggalin ng mga dapat nang tanggalin sa mga Senado eh. Ah, yan sa Senado eh. Sino po bang tatanggalin sa Senado? Eh basta ako, mga kababayan ko, I stand for Congress to impeach Sara Duterte. No matter what happened, impeach Sara Duterte now. Nako, ha? Sabi pa ni Ma'am Lisa Livres, Liabres, nako, Sonza, baka bigla ka nang uh, magkasakit, <laughs> mag, magkasakit ng manghina ka. <laughs> Paluin sana ng ama. Etong si Sonza.
Simula sa pagkabata, never nagrally ang, ang, ang uh, iglesia sa isang politiko, lalo na kakampi o mali. I am sixty-two years old, B N K. Ma'am Lorena Silverio, like I said mga kababayan ko, uh, yun nga po mga kapatid, never nga po ako nagrally. Kung nagkataon pong uh, matuloy yung uh, isasagawang peaceful rally na iglesia mga kababayan ko, ay uh, ako po'y maniniwala. Mga kababayan ko, nakauna-unahan sinuportahan sa rally ng iglesia, ang, igle, ang iglesia, si Inday. Oh. Pero sa tingin ko, wala pang circular na ibababa eh. Wala pa pong circular. Ayon po sa ibang kababayan natin. Ako po'y naninindigan din, no? Ako po'y naninindigan din na hindi po nababayaran ng mga iglesia. No? Hindi po nababayaran kasi kusang loob po sila. At uh, higit po sa lahat, mga kababayan ko, eh, hindi kailangan ng iglesia ng magpabayad. Kasi kusa silang sumasama at nakikipagkaisa sa tagapamahala. Yan ang hindi alam ni Jay Sonza. Sana idoktrinahan niya si, si Jay Sonza kung sakali, baka magbago ang utak. Eh, hindi yan na uh, gagawin kasi labag sa aral ng Diyos. Correct, Ma'am Solveria. Yan ang tinutukoy natin. Diba? Mag-ingat po kayo. Tahimik dahil ginagamit lang ng utak natin naman. Ako, ako mga D D S na yan. Gustong sumali ni ano, eh pagbigyan natin. Basta ako mga kababayan ko, like I said mga kababayan ko ha, ah, kilalanin mo muna tinitira mo. Hindi ko kailangan kilalanin si Jay Sonza. Dahil mas malansa pa sa, sa malansang isda. Di ba? Mas malansa pa, mas malansa pa sa, sa mas malansang isda ngayon. Oh, sabi ni Ma'am Saini Gonzales, meron po dati nung kay Erap sumama. Sumama daw sila pero di sila binayaran. Eh, hindi naman kasi kailangan bayaran ng mga tao, mga kababayan ko eh. Makikipagkaisa ka lang eh. Ayan ba? Beware po. Hello B N K, pwedeng idemanda ng pamunuan ng iglesia si Jay Sonza. Hopefully, sana gawin. Dar or luck. Sana gawin po. Para po madala. Eh, kasi that is a public accusing, mga kababayan ko. No, pinaakusahan niya po. Hindi lang po, uh, pag sinabi mo iglesia, lahat yan, mga kababayan ko. Hindi lang isang tao yan. Hindi lang kapatid na Manalo yan. No. Pag uh, umaksyon ng I N C, tiyak may mala, tiyak may malalim na dahilan. Correct, mga kababayan. Huwag ninyong pangunahan ng I N C ngayon. Mas importante unahin, uh, unahin sila. Ayo, ano, ano ibig sabihin? Ka-Driver T V. Ayan, uh, ang mga kumakalaban sa I N C napapahamak gaya ni Laila, Laila, gaya ni Leila de Lima. Correct, mga kababayan ko. Isa rin yan. Pero ang akin lang, mga kapatid, Once and for all, mga kababayan ko, abangan nyo po yung mga buong detalye nito mamaya, mga kababayan ko, sa live streaming po natin. Okay? Abangan nyo po. For the meantime, mga kababayan ko, wala pong katotohanan na nababayaran ng iglesia. Number two, hindi po kailangan bayaran ng iglesia. Number three, mga kababayan ko, tayo po ay nakikipagkaisa lamang sa tagapamahalang pangkalahatan. Okay? Mga kababayan ko, ganun lang po ang pananaw natin. No matter what happened, mga kababayan ko, huwag kayong maniniwala sa mga pinagsasabi ni Jay Sonza. Ligaya Salvador, bakit nauso ang fake news? Eh, dahil kay Jay Sonza yun, mga kababayan. Oh, ingat po kayo palagi. Magpapaalam na po ako sa inyo ha, mga kababayan ko. Magkita-kita po tayo mamaya sa live stream ko. Abay, uh, marami po tayong i-discuss. At uh, I know na mag-e-enjoy kayo, mga kababayan. Okay? Okay, maraming maraming salamat po. Magkita-kita po tayo mamaya ulit, mga kababayan ko. Ingat po kayo palagi. And uh, happy Monday to everyone. Live stream ako mamaya, mga kapatid, alas nuwebe po ng gabi. Ayan, mainit na mainit, alas nuwebe ng gabi, mga kababayan ko, nag-iingay na si B N K. Okay, maraming salamat po. Bye-bye everyone. Kita-kits mamaya ha. Huwag maniniwala sa fake news. Okay?